Mapagpalang araw mga kasawlo, kamusta po kayo? Kamusta po ang lahat? For today's video ay mamimili po tayo ng pang food trace po natin na ano kasi food trace natin ngayon?
Food tray.
Ano nga?
Apat nga na.
Ano, ano kasi? Dinakdakan at saka yun, dinakdakan.
Dinakdakan.
Para po kila paring Dexter.
Bake Mac.
Tapos yung ulit po, magpapasobra tayo para ibenta po natin. Ngayon, ah, madami-dami pala no.
Bake Mac, palabok, at saka tawag dito, Maha Blanca.
Ayun. Uh, ngayon, nasa ano lang po tayo. Kumukuha lang po tayo ng down payment po para sa pa-order po natin para sa piyesta.
Down payment para sa piyesta. Inintay ko lang baka may, kasi may aso sila sa loob baka.
Hmm.
<laughs> Hindi naman tayo takot, ano eh.
Ayan.
Wait lang, tignan ko.
Ganda ng kano, kapalig. Ano, ganda dito.
Sis! Sis!
Okay.
<laughs>
Kaya na sis one three. Magkano yung mo?
One three.
Magkano yung kulang?
Mm-mm.
Sama po natin mamili sa sa.
one thousand fifty. One three. Eight fifty pa kanta, sis. Ay!
Yeah.
Wait. Gulay na pa. Can you please?
Pwede yung
Sige, Che. Thank you. Atin Julie. Ay, ay. <laughs> Oo, pa-order ko mo.
Ha?
Tab. Wala kang tab.
Hindi na.
Wa, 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 wa.
Netong.
Metong.
Oh.
Chicharon. Che, atin na ka? Bamboo.
Boss na itong rin.
twenty-eight mo.
Oh.
Ala na.
Ah, kaya pa. Magkano yung medium tray, Roy? Ay, ka preskuan. Ay, karakal na biskwit.
Tali may asawa. Ano?
Ayan, nag-aaya lang po sila mag-milk tea. Milk tea lang po muna tayo.
Pag may ko pero.
Tara.
Pamili tayo muna ng mga person.
Lululita po sa oh.
Ah!
Malapari siya kanyan.
Pangkabana na. At niya, lagyo ko na ako yan eh, batek. Batek. Yan, batek.
Istorbo pa tuloy.
Tagumpay! Aparayami yan. Aparayami tatay.
Sinasabi mo na huwag na sila magpagas, ibigay na lang sa akin yung pamilya. Tingnan mo. Oh. Hindi niya kay Joy ah. Si Joy,
Pilan yung aldo agad kita mga tamba. Ayan nga po, no, sinimulan ni Sao ang ating sarsa o sabaw ng palabok.
Sauce, sabaw.
Ay, oh, sauce. Sauce ng palabok.
Tapos ayun yung sa Bake Mac.
Ito yung sa Big Mac po natin. May pa-order po tayong Big Mac, palabok, maha, at saka dinakdakan.
Hindi na.
Ayan. Kila paring Dexter po, sa fiancé po niya.
Happy birthday, ah, happy. Happy birthday kay ano, kay Michelle.
Ay, kay Michelle siya. Michelle siya, di ba?
Michelle, August fourteen yung sa kanya. August twelve ngayon eh.
Uh, mm, fiancé po ni paring Dexter.
August fourteen.
Ayan. Happy birthday, Michelle. Yung favorite ko talaga, ito nga, pobre lata po ba tawag dyan? Yung pambukas ng ano, delata. Nagagamit siya ngayon. <laughs> Wala lang, na-share ko lang. Napaka-easy po kasi ng ano, easy life. Tapos handy pa siya. Nasa susian ko lang siya. Share ko lang. Maha part na, ayan po, hindi po natin iwan, pwedeng iwanan. Ayun, iniwanan.
Hindi pa nakapaslat.
Ah, hindi. Ay, hindi pa pala.
Sinasangkapan ko pa kasi.
Sinasangkapan pa pala. Ako din po pala yung maggaganto. Kala ko si Sao. You know, ito yung finished product po natin. Thank you po, Lord Jesus. Mga pa-order po natin. Papakulo na din si Sao ng shell.
Pasta shell. Tayo naman ay malilinis muna ng kasangkapan. Konti lang naman. So, ayan. Sunduin lang muna natin si Rai Rai Dot Dot. Isa nang dudurog ng ano dito, chicharon. Tapos yun, nakalimutan na naman niya. Kanina lang, nagpabili lang siya ng Coco Mama. E di bumili po tayo. Tapos ngayon, nagpapabili na naman po siya ng siling haba at siling pula. Grabe, isa po to sa mga kinaiinasan ko pa, kahit noon pa man po, nung hindi pa po, ay, nung nagmumukbang pa po tayo. Isa po sa mga kin- pinakabisit na bisit po ako. Kasi syempre namalengke na po tayo, no? Tapos akala natin, binili na natin lahat-lahat. Tapos yung pala may pahabol pa. Pero ganun talaga siguro. Wala lang, nakabisi lang kasi sayang sa gas.
Ayan, paki ano mo na lang, paki suyo mo na lang.
Bili lang tayo.
<laughs> Dapat ikaw yung pagpupukpukin ko dito. Baka wala nang matira kung ikaw yung pupukpuk dito.
Bisit na bisit po ako sa ganun eh, yung nakakasar. Pa, kumbaga, balik natin. Kumbaga parang ano po to, yung kumakain na kayo tapos bigla kang papabilhan ng nanay mo ng soft drinks. Tapos pag wala, ba't di ka daw bumili ng iba? Tapos pag bumili ka ng iba, mapapagalitan ka. Wala lang, share ko lang.
twenty-one.
twenty-one.
Ay, one.
Thank you po. Thank you. Yun no, magprito na din tayo ng ano, pang dinakdakan natin. Let's G!
Let's go! Walang Jollibee.
Sunduin muna natin si ate. Tara!
Atid po, Mami Joke.
Yun no. After natin masundo si ate, maghahatid naman tayo. Hatid natin sila Rai Rai. Rai! Sa si Lot Dot. Hmm, mag-pray ah. Mag-pray Rai ah. It's already na. Nagsas nagsasalang na lang si Sao sa oven. Hiwa na din tayo ng sibuyas. Ayan po no, all goods na po ang ating dinakdakan. Pinapahiwalay din po pala ni uh, Mar Michelle, Michelle ang ano, yung sauce ng dinakdakan po natin. Kasi baka gagamitin po siguro sa ano, ay dadalhin siya ganun, baka isang uh, ibang oras ganun.
Mm-mm.
Another supportive friends po.
Mm-mm.
Yan.
Shout out, Shell.
Uh, fiancé po ni Paring Dexter.
Happy birthday. Happy birthday, Shell. Pakita mo yung ginawa natin sauce, kunin mo.
Oo nga, ito. At ito nga po yung sauce, nakahiwalay po siya. Baka kasi dadalhin, ganun, baka magbabiyahe, ganun. Kaya nakahiwalay po yung sauce natin ng dinakdakan. Uy, sarap. At yun po pala, no, lagi po tayo nagpapasobra ng dinakdakan. Kaso po nitong nakaraan, grabe, nauubusan po talaga tayo. Kaya ito, nagpasobra po tayo para tayo po, para panghapunan po natin. Si ate po gustong gusto din to. Si Sao, ako, si Rai Rai lang po talaga dahil medyo maanghang siya. Yan po yung ulam natin mamayang gabi. Thank you po Lord Jesus.
Yung sauce na, my loves.
Wow. Ayun po yung food tray po natin. Tara po, deliver lang po tayo.
Grabe. Spak na binuune pang Lord.
Yung ano.
Nya, oh. Spak na binuune pa, oh.
Ito po yung mga, anong tawag dito, mga pandemic siguro yun, no? Na business po natin ito nun.
Mm-mm.
Ito na po yung, ha?
Trending. Yan yung trending.
Anong trending?
<laughs> Yan yung mga bili nun.
Ah, oo, ito po yung mabili po namin na, ma mabili po natin na pa-order nun.
Nakaka seventy na. Mm-mm. Me- medyo matrabaho lang po to.
Mm.
Dati, binibenta natin to, tag seventy-five, sixty-five, gano'n.
Ngayon, magkano yan?
Ngayon, ninety-five na siya.
Ah, okay naman sa mga
Grabe naman kasi ang tinaas ng ano, gatas pa lang at saka ano, grabe na.
branded na ano. Branded na mga ano, mahal talaga. Eh, syempre, pipitsugin lang naman tayo.
Mm-mm. Tsaka yung sangkap natin dyan, hindi naman po ano, basta-basta.
Hindi po siya tinipid. Kaya medyo may price po siya, pero hindi po tinipid yung presyo po natin. Hmm. Di-deliver ni atin sa may kanto.
Mm. Magkano?
Pick up siya sa may kanto.
one fifty-five.
Patalam yung kanya kayo mga yun.
Pasak man nila alam. one fifty-five po ano ka rin. Ray Ryan.
one fifty, one fifty-five na.
Sulit. one twenty na yung regular price sa mga ano. Yo, sa mga resto nito. one twenty, one thirty.
Palabok, ano, ano.
Dami ng palabok. Oh, seventy pesos lang po yan.
seventy lang yan?
Mm-mm.
Yan?
Mm-mm. Maapaw.
Ang dami naman yan.
Maapaw.
Yan, magsimula sa pool po pagdating po sa merienda. Sa Ma'am J. Lopera po. Lagi po na-order sa atin. Diyan po siya natin naging ano, no, food tray talaga, no.
Food tray pa. Mm-mm. Tsaka ano, Big Mac.
Na-deliver.
Yan sa Big Mac.
Hmm, Bake Mac po lagi po na-order sila. Na-deliver na ni ate yung mga dito sa kapitbahay po natin. Yung ulam po natin, no, yun, no, yung dinakdakan, no. Pagkakita ni ate, oh, sabi niya ganun. Sabi ko, oy, ulam natin lahat yan, hindi lang sa'yo yan. Kasi kaya po niyang ubusin yan, as in, legit po.
Baidbid.
one fifty-five. Tao po.
Panjay jaya. two fifty.
two hundred fifteen. five.
Wow. Big Mac mo.
Tao po.
Kuha ko pa balik. one thousand yung pera na sa atin.
Ayan. Gars. one sixty-five.
Thank you.
Ay. Magkano yan?
one fifty-five. Kaya yan ikaw.
Ay. Magkano niya? Ay.
one fifty-five.
one fifty-five po.
Ay, magkano? one fifty-five.
one, one fifty-five po.
Start dito.
one sixty-five po.
one sixty-five.
Opo. Kaya mismo tindahan?
Wow.
Ay. Kang ro rowa po ano po. Bayad na po.
Kaya, ba't po niya mo asawa? Bayad na.
Ano po. Thank you po. two fifty-five.
Wow, kaya.
Sinabi mo na kaya?
Ali.
So yun po, ano, maraming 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 salamat po sa wala po ninyong sawang panonood. Hanggang sa muli, ingat po ang lahat. God bless us all po.
God bless us all po. Bye!